Opisyal nang nailuklok sa pwesto ang mga kandidatong nanalo sa Hatol ng Bayan twenty twenty-five. Panalo bilang kinatawan ng unang distrito ng Ilocos Norte ang anak ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior na si Sandro Marcos. Opisyal na rin ang pagkapanalo ni na Ernix Dionisio at Joel Chua bilang mga kinatawan ng una at ikatlong distrito ng Maynila. Sa Quezon City, pasok na rin si P M Vargas ng ikalimang distrito, Arjo Atayde para sa unang distrito at Marivic Co-Pilar ng ika-anim na distrito. Attorney Lordan Suan ng ikaapat na distrito ng Cagayan de Oro. Attorney Tony Roman bilang kinatawan ng unang distrito ng Bataan. Naiproklama na rin bilang kinatawan ng unang distrito ng Laguna si Ramil Hernandez. Formal na ring uupo bilang alkalde ng Echague si Ino D. Mayo Almario ng Davao Oriental at Omeng Ramos bilang mayor ng Santa Maria, Bulacan. Samantala, nagpaabot na ng kanilang pasasalamat ang mga uupong vice-gobernador ng Laguna at Cavite na si Attorney J M Carait at Ram Revilla. Para sa totoong balita sa Bagong Pilipinas, Greg Gregorio, Congress News.